ninety-eight anyos na nanay piniling manirahan sa isang retirement home para alagaan ang eighty anyos na anak. Saan ka nakakita ng residente na ina-admit ang kanyang sarili sa isang retirement home? Hindi para magpahinga, kundi para alagaan ang anak. Ganito ang ginawa ng isang dedicated na nanay mula sa United Kingdom na siyang nagpatunay na ang pagiging magulang ay isa pang habang buhay na responsibilidad. Ang kwento ng magnanay na ito, eto. eighty anyos noon ang residente ng uh, Wavertree, Liverpool, United Kingdom na si Tom Keating nang dalhin ito sa retirement home na Moss View Care Home para sa karagdagang pangangalaga na kinakailangan nito. Dahil hindi kinasal at hindi nagkaroon ng sariling pamilya, buong buhay ni Tom ay kasama niyang namuhay ang nanay niyang si Ada Keating na nooy ninety-eight anyos na. Dahil sa katandaan na, nakaramdam na rin si Ada ng uh, panghihina at nangangailangan na rin ito ng assistance sa araw-araw, kung kaya sumunod na ito sa retirement home kung nasaan ang kanyang anak na si Tom. Bagamat malapit ng mag one hundred year old noon si Ada, hindi maiaalis dito ang pagiging nanay at ang instinct nito bilang isang dating auxiliary nurse dahil tumutulong ito sa mga staff ng retirement home na aalagaan si Tom. Anya, binibisita niya si Tom sa sarili nitong kwarto para kumustahin pagkagising nito sa umaga at bago matulog. Habang si Tom naman, kahit may edad na, nagagawa pa rin i-express ang pagiging malambing sa kanyang nanay dahil madalas umano itong yumakap. Dagdag pa ni Ada, kahit na may edad na siya, ay hindi hihinto ang pagiging nanay niya kay Tom. Isang patunay na ang pagiging magulang ay hindi natatapos dahil isa itong lifetime responsibility na dapat panindigan at hindi pagsisihan. Sa mga magulang diyan, kumusta ang relasyon ninyo sa inyong mga anak? Ano ang papel ninyo sa buhay nila kahit na nasa tamang edad na ang mga ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.